Drew, dito ka, Drew. Sabi na. Dito.
Fox, lapit ka kaunti.
Ben! Dito kaya?
Yan, dyan ka.
Yan, okay na.
Ganon?
Dalawang tira, adat mga shoot ah.
Ah, patay kay Andrew.
Okay, lang ka po.
Ilan tira yan, kuya?
Dalawa.
Lapit, Drew.
Oh, wala. <laughs> Wag lalampas, wag lalampas. Ha?
Pwede ang dad.
Hindi pwede. <laughs>
Pedro, palapit naman doon.
Layo ka pa, layo, layo.
Duwi, guhit.
Oh, wala, wala.
Bigay ko seven.
Baka nga na yan eh.
Easy boy.
Oh, mayroon. Oh, pasok ka na, tabi ka na.
Ah, ano ba?
Ayun na.
Oh, wala.
Isa pa!
Eh,
Isa pa!
pwede, pwede ba ang ulit?
Pag, ay, hindi ka na nakashoot, nakashoot yung isa eh. Nag-up lang siya nakalaban.
Wala, ay, aga. Ilan?
Oh, wala.
Ah, tingin.
Bitawan mo yung barya mga anak.
Okay na, okay na. Okay na.
Isa pa po.
Ay, isa pa lang.
Isa pa. Ayusin mo, Dylan. Ayusin mo, Triangle eh. Tingin ka naman. Wala na po kalaban.
Oh, ito na yung panalo ah. May isang shoe bag ka na. Okay na, okay na.
Diba?
Hindi, doon na kayo sa tres.
Tres na kayo. Layo. Lubag. Paje, tira pa, Paje!
Game na. O, dalawa, dalawang tira ah.
Hindi, rebound muna ako. Sunod ako sa'yo.
Okay, ikaw tagabigay.
Doon kaya na, dito sa nakadilaw.
Ah. Init ah. Wala. Tanggal ka na.
Alagaan. Na, pare kay Bar.
Ang init ah.
Wala.
Sino, sino may
Oh, pasok ka na.
Pasok!
Nakadalawa na.
Tayo yan eh.
Wala yan, ah, wala yan, ah, wala, wala, wala.
Wala, tanggal.
Pwede ulit pa pala yan, ah.
Oh, maglalaban-laban pa yung naka ano.
Hindi, pag may nakalaban ka, ulit kayo.
Ah, pag na kami.
Pa pero pag wala, wala.
Wala. Ay, lumilili.
Eto, makakalaban ko si David G.
Ah, kalaban nga ah.
Yan.
Wala. Isa pa, isa pa.
Tatlo ata kami ah. Yung madulong, maganda. Tatlo yata kami.
Nakatatlo na na.
Dalawa na.
Nakatatlo na.
Dalawa pa lang po. Dalawa pa lang po.
Akala ko may... Dalawa pa lang ba? Tatlo?
Dalawa pa lang po.
Dalawa.
Dalawa pa lang po kami.
Ah!
Oo, ayan na, ako.
Kaya makaawa kay.
Tanggal.
Patay kay John Lloyd.
Kapos.
Ayan si Lloyd, patay yan. Banda dito ang tira mo. Yan.
Tanggal.
Tangina, yan na si Boy Boy, may U C.
Araw-araw.
Wala.
Mama, hindi yan araw-araw sipag lang. Hindi tatama, oh.
Al alalayo ng tama eh.
Aba!
Ay, dito. Baka. Baka mo.
Walang papiwan?
O, si John Paul na. Wala itong na pala sa barera, baka dito meron. <laughs> Wala. Wala. Sumaas ka ulit, may chance. <laughs> Op, wala ka.
Mga tropa. Para sa Dalawa lang kami, kuya.
<laughs> Dalawa lang ba kayo? O, dalawa muna maglalaban. Akala ko tatlo.
Dalawang tira ulit ako, kuya.
Isa na. Paano na lang? Isa na lang yan. Ah. Op, ikaw na.
Patay ka na.
Pagkapos, talo.
Hindi, basta, pasyutan na lang.
Eh, lamang na to eh. Sanay ito sa init ngayon eh.
<laughs>
Kaya tira po. Meron pa pala tayo eh.
Ay. Ikaw na. Ikaw na, ikaw na.
Meron, meron.
Pag hindi ka nag-shoot, siya na yung panalo. Tapos ulit na kayo.
Yun, nahuli mo na.
So, umabol pa.
Naabot eh.
<laughs> Hindi pa binigay eh.
Aba, aba, aba. Lalaban na siya eh. Sayang yan. Ay, ano sana.
Ay,
O pag hindi ka nag-shoot, talo ka na.
Hindi na muna ako aalis dito.
Mag-eco bag ka na lang daw dun.
Eh, kapag na lang ako.
Mag-eco bag. Ay ba? Ako po. Ah, wala.
Ikaw na.
Diyan, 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 diyan.
Hindi, ikaw na.
Mag-eco bag na lang daw.
Eh, kapag na lang pala ako.
Ako na lang kay Maria.
Oh, ikaw na.
Bagay yan.
Malas.
Ang init. Wala.
Init dito eh. Meron pa naman ako babawin.
Ulit na, ulit na.
Isa pa, kuya.
Ulit tayo.
Yabang mo. Sunod na kasi ito. Sunod na kasi ito. Rebound muna ako.
Kapos pa to akin ulit.
Nakadalawa na ah.
Dalawa na ulit yan, kuya. Dalawa na.
Ah, dalawa na ulit.
Wala, Bek.
Tanggal na.
Dito eh, nakakita yung tira ko pag dalawa eh. Nakakapos pa rin.
Ang init.
Wala.
Okay, wala ulit.
Wala ba?
Pwede na kaya pa?
Pwede.
Eh, kubag na lang pag
Wala pa, nakakashoot.
Medyo may lamig sa ego.
Wala nga.
Lord, wala na.
Sa barera si Basilio, dito wala.
Basilio, ano?
Wala.
Oh, wala.
Ang layo.
Ah, isang kamay na lang tayo.
Tapos.
Wala pa na yun?
Ang layo ah.
Eh, nakakashoot. Dadalo na.
Wala pa nakakashoot? Wala pa?
Ay, ito. Wala pa.
Yan po, ano pag Adretyo.
Ayun, nakashoot na. Yari na, pag hindi ito nakashoot dalawa.
Wala na, PapaJe, pag nakashoot na.
Oh, siya na yung panalo.
Ako pa eh.
Ay, si Jabol pa pala.
Nandito pa yung taga-video eh.
Ayun, humabol pa.
Lamang na yan, J J. Lloyd. May kiss ka lang. Bawang. Lloyd, gitna, tumira para straight.
Pawak kayo.
Pambato ng barera. <laughs>
Sunbathing ka doon, PapaJe.
Wala, wala ka talang pag-asa.
Ah, talo ko dito. Talo ko dito. Ikaw muna.
Pambiwan, isang tira na lang yan ah.
Eh, eh, tama yan.
Patay.
PapaJe, bilat.
Ayun. Tapos na.
Wala na yan, kaya?
Wala na yan.
Ay, dalawang
Ah, tatlo lang show bag.
Sabi, sa mananalo?
Pipili.
Orange. Jollibee.
Ito muna, una.
Orange.
Ano, ano, orange. Ano pangalan mo?
Totoo pa.
Yung fake na pangalan.
Fake.
Hindi, yung totoo.
<laughs> Totoong pangalan mo.
Sheila May Bilaines po.
Sunod.
Ah, PapaJe, ano ba?
Ano kulay sa'yo?
Ito na lang, yung green.
Oh, green. Ganda ng green. Pangalan mo.
Thank you po.
Richard Latoga po.
Sunod.
Pwede. Ano sila?
Oo nga.
Aaron James, Aaron James Barrameda po.
Alright, thank you, thank you, thank you, thank you.
Yo, PapaJe.
Uy, eh, hindi nanalo ka rin?
Okay na pa, Je.
Oh, nakatatlo na tayo.